Huwag ka na mag ano.
Oo.
Normally, pag makita ang oras, kakain tayo, tas wala na activity, no? Patutulugin na tayo.
Oo.
Tatawagin na lang siguro.
Tatawagin na lang.
Grabe yun, ah.
Grabe ang mukha ni Kigoy sa...
Bakit?
Yung tsura ay mas matanda.
Mas matanda. Ngayon.
Mas matanda.
Saan?
Pumayat.
Di ba?
Yeah.
Maabutan ako ninyo.
Dati, ang itsura is mas bata.
Oo.
Pero ngayon, mas matanda.
Kasi pumayat kasi siya. Baka,
Oo. Pero again, I think it's with the lighting.
Mas tumaba nga
baka sa lighting lang.
Oh, lighting. Kasi you looked a little yellow
Pumayat siya dito.
Sino?
too.
Si Tad.
Isang nuno sa punso ang sa bahay ng Team Wala na.
Kilala mo si Tad?
Kilala mo si Todd.
Si Todd, Todd. There. Si Todd.
Yung friend mo.
Si Plus.
Sito, oh.
Yung totoo, were you guys still talking about it?
Yeah. I know, but you have to be ready with it.
Oo, it's not
Because when you come out, or if you're left here, you should be able to stand up. Know what's the truth.
Napakalaman.
Tomorrow, gym?
Yeah.
You guys talked about gymming forever.
Ano, mag-write ikaw to, tapos
Nag-gym eh.
ni Kuya
Bakit? Kanina?
Gusto ko sana mag-gym kanina.
Hindi, we were talking about kung ano dapat gawin.
Career first.
Career first.
Career first.
Lahat ito, nagbasa mo sa TV. Talaga?
Gumano ka na sa una kasi. Gumanon ka ron.
Yung isang beses lang.
Oo. Sa start, gumano ka. Parang siguro kumuha ka ng signal.
Oo, signal muna.
Kasi you were like,
Nakakapagod
Oo, signal muna.
Pati mali namin nakikita.
Siguro kung summer na sobrang init talaga.
Tapos I was like,
Di ba okay po?
I was like, why are they going so slow?
Ano lang,
Pero I know that it's
It would be so nice if they took the thing off. If it wasn't
And then the camera.
Okay na yung teleprompter, hindi na siya, ano.
Hindi. Pero ano siya, slow pa rin siya. Mabagal pa rin. Okay na siya, pero mabagal siya na tapos ka na magbasa ng sentence.